Lahat mga idol. Maraming salamat sa mga kaibigan natin dyan. Nag-abot sila kanina eh. Mga walang sawa sumusuporta. Nag-abot yan. Sige, tuloy.
Drop, drop it.
Oh, nakagat. Nakagat si Hari. Nakagat si Hari. Oh. What's up mga G? Welcome back. Tingnan natin to kaji. Nakawala to kanina eh. Nag-ano sila, abot eh. Tuloy natin yung away nila. Bulik na, ay hindi, dilaw na ano, pula pa ah. Parang lumot. Shoutout kay Killer Mood. Itim. Nag-abot sila eh. Medyo parang humina na. Pagpapatuloy natin yung away nila. Game na kagad to. Nag-abot eh. Shoutout sa inyo lahat mga idol. Maraming salamat sa mga kaibigan natin dyan. Nag-abot sila kanina eh. Mga walang sawa sumusuporta. Nag-abot yan. Sige, tuloy nyo na yung away nyo. Mga solid subscriber, maraming salamat. Uy, may sapo pala dun. Talagang pareho silang matapang. Parehas matapang talaga mga kaji. Ayan o, parehas dugan. Tabla na lang natin to. Shoutout kay ano, Idol Gagampet. Yan. Tabla ko na lang to. Parehas matapang eh. Si Idol Pet Malod, Fishing Spider, Kabok, Spider Rider, Edward Manga, si Gimboy, Agesha J-Load, Karoski J-Load, Idol Gagamrak, Gapang Vlogs, Scroll TV, yan. Shoutout sa inyo lahat, Kaji. Sabing away na yun, oh. Isang bagsakan lang na away, oh. Hirap, hindi ko na ipipilit to. Try kong palalakasin natin. Shout, God bless all. Ingat palagi.